Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating video ay nakarating na nga si Kalingap Edu at Veancy sa island na kanilang pupuntahan. Ito nga ang kanilang day three sa Palawan kasama ang iba pang Kalingap team at Kalingap Love Teams. Makikita natin kung gaano kamaalaga si Kalingap Edu kay Veancy dahil noong nasa speedboat sila ay talagang basang-basa si Veancy dahil sa lakas ng hangin at tubig. Kaya naman dahil wala silang suklay ay inaayusan na lang ni Kalingap Edu si Veancy ng kanyang buhok at nagsorry dahil nga nabasa daw talaga siya dahil hindi nila in-expect na ganun pala ang mangyayari kapag nakasakay sila sa speedboat dahil ito ay kanilang first time. Ganun pa man ay okay lang daw ito kay Veancy dahil ito ay experience din naman.
Damit mo, nabasa, buhok mo, nagulo na. Ano na, wala tayong suklay. Wala tayong suklay. Hmm. Ang hirap. Ang ganda mo pa naman. Hmm. Akala ko mag-chill lang tayo dito at magde-date dito sa karagatan eh. Yeah, eh, pero mukhang sablay ang gawa ko. Pasensya.
Maganda rin naman po yan. Na-experience po natin yung ng ganito.
Mm. At okay ka lang? Di ka naman natakot kanina?
Medyo po.
Medyo.
Bigla po yung alon ay
Biglang tumama, no? Sasaluhin naman kita eh. Huwag ka mag-alala. Kahit kahit anong mangyari, makakauwi ka ng safe.
Inassure din ni Kalingap Edu si Veancy na talagang paprotektahan niya ito kahit na ano pa ang mangyari. Sabi niya ay paprotektahan niya si Ate Veancy at makakauwi daw talaga ito ng safe, ligtas sa kanila kapag sila ay umuwi na. Talaga namang napakaganda ng weather noong araw na yon, kaya naman umupo muna sila sa dulo ng speedboat para makapagkwentuhan ng mga bagay-bagay dahil ito ang araw ng kanilang monthsary. Nag-usap-usap muna silang dalawa tungkol sa mga bagay-bagay. Dahil sa ganda ng Palawan ay manghang-mangha talaga si Veancy at sabi niya kay Kalingap Edu na kung bibigyan siya ng pagkakataon sa future ay talagang gusto niyang bumalik dahil ang lugar ay napakaganda at masarap daw balik-balikan.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso.
Grabe talaga, no? Kahit pang ilang araw natin to, nakakaano pa rin talaga.
Ganda man po kasi yung mga tanawin.
Napakaganda. Ikaw, ano masasabi mo dito sa experience na to? Hmm?
Sobrang ganda po. Parang gusto ko pong bumalik ulit dito.
Gusto mo bumalik ulit? Sa bagay, kahit sino naman eh. Oh. Ano masasabi mo dito sa experience na to? Hmm?
Sobrang ganda po. Parang gusto ko pong bumalik ulit dito.
Gusto mo bumalik ulit? Sa bagay, kahit sino naman eh. Basta syempre, kasama mo ang ano, kasama mo ang mga, siguro sunod, mas maganda kung kasama mo family. Kasama rin sana ako. Yan. At syempre, huwag mo naman kakalimutan si hubby mo, no? Grabe, nakapagtampo naman yan.
Sabi ni Kalingap Edu ay totoo nga, maganda nga daw talagang bumalik-balik doon sa lugar na yon dahil nga sa napakagandang tanawin na mayroon doon. Ngunit sabi niya din na sana sa pagbalik ni Veancy doon ay isama niya rin daw si Kalingap Edu. Sabi niya wag daw niyang kakalimutan si Kalingap Edu. Wag daw kakalimutan ang kanyang hubby. Hubby nga ang sabi ni Kalingap Edu dahil ito ang tawag sa kanya ni Veancy kapag sila daw ay nagchat-chat. At wifey naman ang tawag niya kay Veancy. Napaka-sweet naman talaga ng dalawang ito. Napansin naman ni Kalingap Edu ang damit ni Veancy dahil ito ay parang hindi pang swimming, ngunit ito daw ay pang swimming sabi ni Veancy. Talaga namang sadya lang daw itong napakaganda. At bumagay din naman kay Veancy dahil siya ay maganda rin.
Pwede naman po.
<laughs>
<laughs>
Ay, grabe. Nag-enjoy na. Ang daming ano dito. Nag, ano, daming tao pala dito. Pero, sobrang ano. Mamaya, ano yan? Nakadamit ka ng pang ano. Tap, hindi, pansinin ba yan?
Hindi po ito pang swimming po ito. <laughs> Opo, binigay po ito.
Hmm? Para ko pang ano yan. <laughs> Parang,
Nakaano nga lang po sana to. <laughs> Diretso pa nga ano po ito kasi.
pang ano yan, na hindi, parang hindi naman yan pang ganito eh. Sabi ko sa'yo eh, ano mo eh, yung binili natin, yung tuloy. Tara, uh, mamaya siguro punta tayo doon, picture-picture tayo. Para may ano naman tayo, may madalang alaala tayo.
Yung
May makita tayong Makapakita tayo sa mga family mo, no?
memories.
Pagkatapos noon ay sinabi ni Kalingap Edu na mamaya daw ay maglalakad-lakad sila doon sa isla at hindi alam ni Ate Veancy na mayroon ngang surprise noong araw na yon si Kalingap Edu para sa kanya na sure na sure na hindi niya makakalimutan. Ngunit bago tayo magtungo doon ay biglang may pasabog talaga si Kalingap Edu. Talaga namang ginastusan niya ang kanyang monthsary. Ito ay dahil nagpabili talaga siya ng isang champagne na talaga namang na-enjoy nilang dalawa kahit bago pa lang ito sa panlasa ni Ate Veancy. Uminom muna sila at nag-usap-usap bago bumaba ng boat.
Kuya ano? Kuya Olives, pwede pakiano nga nung ano, champagne? Pwede makahingi kami dito? Ano? Wala. Pang first class. Ang ano? Ang date na to. Huwag kang mag-alala, wala naman tong alcohol eh. Diba? Diba?
<laughs> Baka
Happy monthsary. Nice. <laughs>
Sabi man
No. Ano natin?
<laughs> Natatakot ako
<laughs> Ha?
Alak po. <laughs> Ay.
Hindi naman, lasang ano lang, soft drinks. Lasang soft drinks lang.
<chuckles>
Wala. Wala tong alak.
Nagulat nga si Veancy dahil akala niya ay alak daw itong dinala ni Kalingap Edu. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu na safe ito dahil wala daw itong alcohol. Lasang soft drinks lamang daw. Ngunit sinabi lang yon ni Kalingap Edu para naman hindi kabahan si Veancy dahil masarap naman daw talaga ang lasa ng champagne. Pagkatapos noon ay uminom na nga si Veancy at Kalingap Edu ng champagne. Talaga namang big time na ang kanilang monthsary ngayon na sumisikat na talaga sila. Sabi ni Kalingap Edu na ngayon niya lang din daw naranasan na magbigay o maghanda ng champagne para sa isang babae na kanyang minamahal. Kaya naman napaka-unique talaga ng celebration na to.
Lasang juice lang ba? Ha?
Akala ko po alak.
Ang bongga, no? Sa'yo ko lang ginawa to. Sa'yo ko lang ginawa to. Ah, ito po, hindi lang yan. Mayroon pa tayo ditong dalang ano. May cake rin tayo.
Grabe.
Ha?
Thank you po. <chuckles>
Hmm?
<chuckles>
Anong sabi mo?
Thank you.
Thank you sa pagiging caring at
Thank you po. Ano pa po kayo? <chuckles>
hmm? Veancy, salamat ha. Dahil sa, siyempre, dahil sa'yo, um, ano, naging mas ano ako, nakakatawa kasi.
Napakaswerte talaga ni Veancy kay Kalingap Edu dahil talagang napaka-effort niyang lalaki. Bukod dito ay hindi rin talaga matatawaran ang pagmamahal ng mga supporters nila sa kanila dahil meron na namang nagpadala sa kanila ng cake para naman meron silang makain sa kanilang celebration ng kanilang monthsary. Pagkatapos noon ay pinagpatuloy lamang nila ang pag-inom ng champagne at tinabi muna ang cake. Pagkatapos noon ay pupunta na nga sila sa isang isla na nandoon ang surprise ni Kalingap Edu. Ano kaya ang surprise na inihanda ni Kalingap Edu? Talaga namang na-excite na ang lahat ng mga viewers kung ano nga ba ito. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.